Tiniyak ni DILG Secretary Benhur Abalos na mareresolba ang ilang isyu patungkol sa mga pasilidad na nasa EMBO Barangays na nalipat sa Taguig City mula Makati City. Sinabi ito ni Abalos nang pangunahan niya ang muling pagbubukas ng isang fire substation sa Barangay West Rembo. Dumalo rin dito ang ilang opisyal ng Makati LGU dahil iti-turn over ang gusali sa Bureau of Fire Protection. Sabi ni Abalos, siya mismo ang nakikipag-usap kina Makati City Mayor Abby Binay at Taguig City Mayor Lani Cayetano. Matatandaang sa desisyon ng Korte Suprema noong nakaraang taon, binigay sa Taguig City ang hurisdiksyon sa 10 EMBO Barangay.
Importante rito ay ang simbolismong habang pinag-uusapan, tuloy-tuloy ang serbisyo. There are just some issues siguro na dapat munang ayusin na ito. So kami naman sa national, yun naman ang tinatahak namin ngayon. At ito na nga ang nagbunga ng ganito.